Ito mga sir, meron sa atin dito lang Honda Click na 150. Ito sinakay na lang to sa sasakyan kasi hindi nila mapaandar. Ngayon pinagawa sa iba, ang ginawa naman nung gumawa, imbis na hanapin yung pinaka main issue, ginawa, sinira yung ano, ito. Sinira yung pinaka susian natin. Yan. Dinala sa atin kasi nakakalas na. Yan. Kasi hindi nila mapalabas yung key indicator kapag once na pumipindot ka dito, lalabas yung key indicator dito. Hindi nila mapalabas. Kaya ang ginawa ng gumawa, ito, minaluwal niya yung pinaka keyless natin na ignition, na dapat hindi na ito pinapakailaman kasi wala naman dito yung problema. Ngayon, kulang-kulang na ng pisa nito, kaya hindi na natin ma-assemble. Meron pa nga siyang pinlais dyan. Tapos kulang na rin yung nandito niya. Spring na rin yung naiwan. Kaya hindi na natin magawa. Kaya ngayon, suggest ko sa kanya na kailangan na magpalit ng bagong ignition. Dahil ang pinaka main issue nito mga sir, wala dito sa ignition. Kapag once na na-troubleshoot nyo nito, example natin, nagpindot kayo ng ganyan. Tapos, hindi lumabas. Una nyong i-check dyan, battery. Pangalawa, yung remote. Tapos, kapag ganun pa rin, babaybay nyo lang yung pinaka-kuwan dito. Itong pindutan na to. Yung wire niyan, baybay nyo yan, papunta yan dito. Hahanapin nyo dito. Yan. Ito yung pinaka ano. Babaybay nyo lang to. Ito. Dito yan. I-check nyo lang yan. Karamihan, dito na puputol yan. Diyan lang yung pinaka-issue niyan kapag ka ayaw lumabas. Ito, nakita ko naman. Saan na yung remote nito? Ako nga. Check natin mga sir. Check natin yung remote muna. Kung sakaling ganito yung motor ninyo, wag muna kayo kaagad basta-basta nagpapagawa. Imbis na simple lang yung sira nito, dumoble or napagastos lang si sir ng ano, nang hindi naman sira yung pisa. Yan. Tulad nito, sinira yung ito. Ito mga sir, dinala sa atin to, sira na to. Yan. Kaya tinanggal natin yung pinaka clearance nito dahil magkakabit tayo ng bagong ignition kasi hindi ito sira dapat. Hindi ito ang sira. Kaso nga lang sinira. Kaya ngayon, papalitan na natin. Yan. Ito yung remote niya mga sir. May cover siya.
Okay naman to, protective. Kaso, dito sa maliit na butas na to, mayroon kayong dapat makikitang ilaw kapag once na nagpipindot kayo dito, wala. Yan, tanggalin natin yung cover kasi housing lang naman to eh. Para makita natin kung talagang may ilaw. Na dapat ito yung chinek unang-una. Kasi kapag ka once na lubat yung battery nito, siyempre sa katagalan, nalulubat din yung battery nito. Kapag once na chinek nyo na to at walang ilaw, matik, baka battery lang. Nangyari kasi dito, minalwal, sinira ito. Ganyan na yan kasi sinakay nyo sa sasakyan, nakakalas na yung ito. Pero binalik yung flarings naman at tinanggal naman natin yung flarings niya kasi nga magpapalit tayo ng buong ignition. Ito, buksan natin to. Yan. Hawakan mo lang yan. Yung isa. Yan, ito, nabuksan na natin. Tapos pindutin natin to. Dapat mayroon diyang ilaw dito sa maliit na butas na yan. Mayroong ilaw yan. Yan, dapat ganyan. Ayan, ang nagluloko. Ayan o, wala. Yan, dito lang mayroon, ito wala. Ibig sabihin, yung battery nito, lubat na. Ayan o. Ito mayroon, kaso dito wala. Yan. Kaya ibig sabihin, mahina na yung battery nito. Testing natin manghiram ng battery. Testing natin dito. Tapos ngayon, itatry natin. Kasi ayaw eh. Nakakonect yung battery. Yan, nakakonect yung battery. Tapos, kulang pa ng isang power relay o yung pinaka relay para sa starting or yung sa charging. Wala. Kaya maglalagay tayo. Kasi wala talaga yung ano, relay niya. Kunin mo nga yung relay doon sa isa. Nilagay ko doon sa pinakailalim. At ito yung ginagawa pa natin. Nag-overhaul tayo ng Honda Beat. Connecting rod ang issue. Na dapat yung connecting rod ang pinalitan. Yung block ang pinalitan. Ito naman, yan, may overhaul tayong sigunyal sa ADB. Connecting rod yung problema niyan. A-assemble na natin. Kaso nadamay yung block. Kapag once na sa yung remote, kapag once na sigunyal yung nagiging issue ng motor ninyo, asahan nyo na pati yung block dyan, madadamay. Yan, lagay natin to. Ayan. Sa akin po yan mga sir. Wala siyang anong relay talaga. Tapos manghihiram tayo. Ito, manghiram tayo muna. Buksan mo nga to, 5 piso lang yan. Ma-open mo yan. Ganoon din dito sa kabila para ma-open din natin. Sa pagpalit naman ng battery nito mga sir, gamit lang kayo ng 5 piso, mayroong kanal dito. I-kuwan nyo lang yan. Ikutin nyo lang. Bubuka na po yan. Ayan. Tapos, siyempre, huwag nyo rin babalik rin yung posisyon ng battery natin kasi napaka-importante po yan. Itong battery na ito, nalulubat din po yan mga sir. Simula yata nung kwanto. Pagkabago, ito pa yung ano.
5 piso. Sungkitin mo to, ito. Tapos pagka magtatanggal kayo, sungkitin nyo lang dito. Tapos dahan-dahanin nyo lang kasi nababali din kasi yan mga sir. Yan, hawakan mo nga kasi nakahawak ako sa camera. Yan. Dahan-dahanin nyo lang kasi kapag once nasira itong pinaka-stopper na to, hindi nyo na rin ito mailalak ng maayos. Yan. Kung ano yung forma niyan mga sir, ha? Kung ganyan, dapat ganyan din yung ibabalik. Huwag yung pagbaliktad kasi minsan napapagbaliktad nyo, hindi po talaga gagana yan. Ayan, palitan natin yan. Testing natin dahil yung button ng ating dito sa alarm, hindi siya umiilaw. Ibig sabihin, lubat na yung battery. Ayan, hanggang muna tayo mga sir ng ano ha, para matest natin to. Ayan, lalagay natin. Dapat kung ano yung forma niyan, ganyan din dapat. Ito yung kanya, energizer. Ito yung original pa, bago pa lang to. Tapos, hiramin mo natin saglit. Babalik din natin kaagad. Para ma-demo ko din sa inyo, in case na ganito yung naging problema, hindi na kayo mapagastos ng malaki. Mapapansin nyo. On, green. Gumagana. Tapos, tumutunog na rin yung motor. Ayan ah. Ibig sabihin, working na yan. Pipindot na tayo ngayon. Ayun, lumabas na. Hindi lang siya tumunog kasi nga hindi siya naka-activate. Pag-activate naman, green nyo lang muna, i-red nyo muna, tapos pindot, pindot, pindot. Hanggang sa mag-blink yung dalawang pindutan na yan. On nyo, balik sa dati, long press nyo lang. Ayan, kapag nagpipindot tayo, tumutunog na ngayon. Yan, ibig sabihin, pwede na kayong mag-ikot ng ignition. Eh, kaso nga lang, hindi natin maikot kasi nga sira yung ignition or sinira. Ito yung pinaka-point nila kung bakit ito nangyari sa motor na to. Hindi nila mapalabas yan dahil lang sa remote. Kaya dapat aware kayo dun mga sir, kasi nalulubat din po yan mga sir sa katagalan. Ito na yung bago nating remote or yung ating keyless pala. Yan, bago nagkakahalaga ito mga sir ng 3,000. Imbes na hindi napagastos si sir ng 3,000, napagastos dahil sinira yung ignition. Itatry muna natin ito mga sir. Dapat kung 150, 150 yung kukunin ninyo. Ayan, isalang na natin yung keyless niya. Try tayong mag-ikot. Sinalangan natin ng charger yung battery kasi lubat. Hawakan mo nga, partner. Ayan, ikutin natin. Ayun. Gumana na. Ibig sabihin, pwede nga siyang paandarin. Kaso nga lang, lubat pa yung battery. Ayan, lumabas yung battery. Kaya, i-charge muna natin. Ibig sabihin, wala dito ang problema. Sinira lang ng gumawa. Ang problema lang, battery lang to mga sir ng remote. Kaya dapat aware kayo dyan mga sir. Check nyo muna yung ano. Check nyo muna lagi itong ano. Itong remote ninyo mga sir. Ayan, okay na to mga sir. Kakabit lang natin yan. Tapos, clearings, okay na siya.
Okay, ito, maandar na mga sir. Binalik na rin natin yung kanyang clearings, saka yung bago natin yung ignition. Kaso, nag-jump pa tayo ng battery kasi nga dead na yung battery, hindi kayang suportahan ng ating charger kasi kinukulang sa supply. Yan, maandar na. Yan, imbis na sana hindi na siya bibili ng ignition, yung keyless natin na pabili dahil sinira. Problema lang yan, yung mismo battery lang. Okay, ayan, maandar na siya. Goods na goods na, pwede na makuha ng may-ari.